Maine Mendoza pinagtangkaan ang buhay matapos lokohin ni Arjo Atayde. Isa nakakalungkot na balita ang bumalot sa mundo ng showbiz ngayong araw matapos kumalat ang balitang pinagtangkaan ang buhay ng sikat na aktres at T V host na si Maine Mendoza. Ayon sa mga ulat, ang insidente ay naganap matapos di umano'y lokohin siya ng kanyang asawang si Arjo Atayde. Ayon sa mga pagkakatiwalaang source, si Maine Mendoza ay natagpuang walang malay sa loob ng kanyang tahanan sa isang eksklusibong subdivision sa Quezon City. Agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital kung saan siya ay sumailalim sa agarang medikal na atensyon. Sa kabutihang palad, mabilis na nakarecover si Maine at kasalukuyang nasa ligtas na kalagayan. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Maine ang mga detalye ng pangyayari. Aniya, "Hindi ko inakala na aabot sa ganito ang lahat. Mahal ko si Arjo at hindi ko inaasahan na magagawa niya ito sa akin." Dagdag pa niya, nasa proseso pa rin ako ng pag-unawa sa lahat na nangyayari. Sana'y mabigyan ako ng sapat na panahon upang makabawi. Maraming taga-suporta ni Maine ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala at galit sa social media. Ang ilan ay nananawagan ng hustisya para sa aktres, habang ang iba naman ay nagbigay ng kanilang suporta at panalangin para sa kanyang kaligtasan at paggaling. Ang hashtag na Justice for Maine ay mabilis na nagtrending sa Twitter at iba pang mga social media platforms na nagpakita ng matinding suporta ng publiko para sa aktres. Si Arjo Atayde naman ay nananatiling tahimik ukol sa issue. Wala pang pahayag mula sa kanyang kampo ukol sa mga akusasyon. Subalit ayon sa isang malapit na kaibigan ng aktor, ito ay lubos na nabigla at nalulungkot sa mga nangyayari. Sinisikap umano ni Arjo na makipag-ugnayan kay Maine upang linawin ang mga bagay-bagay at humingi ng tawad sa nagawang pagkakamali. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa showbiz industry. Maraming kapwa-artista at personalidad ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Maine, kabilang na sina Alden Richards, Kris Aquino, at Angel Locsin. Ang ilan ay nagsabi na ito ay isang paalala na ang kasikatan at kayamanan ay hindi garantiya ng kaligayahan at kaligtasan. Patuloy na inaabangan ng publiko ang magiging susunod na hakbang ni Maine Mendoza. Marami ang umaasa na makakamit niya ang hustisya at tuluyang makakabangon mula sa masaklap na pangyayaring ito. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na nagbibigay ng kanilang suporta at panalangin umaasa ang kanilang idolo ay makakabangon at muling magbibigay ng ngiti sa kanilang mga mukha.